Kasi ako talaga ang investment na gusto ko, mga lupa. So mura lang ito ng mga panahon na yun. Kaya tingnan natin kung ano ng itsura ngayon. So ito na nga mga HubbyBees, pupunta kami ngayon sa aming bukid. Magtutour tayo sa bukid namin. Kasama natin ang ating mga friends, ang ating HubbyBee fam. At saka si Rapi. At syempre kasama din si Lucia at saka si Bella at si Lindy. Let's go na, alis na tayo. Tour namin kayo sa bukid namin kasi naghanda ng lunch and dinner si Mama, si Queen Bee. And malapit na kami sa aming bukid. Ayan, ang nag-drive sa atin is si Eric Verde. Burden. Burden. <laughs> Ayan si ating mga friends dyan. Ayan, nandyan.
Friends ako?
Oh, friend ka. Char! At malapit na tayo. Ito ang itsura ng bukid namin, guys.
Friends with Benedict.
Yan. Ayan, nandito na tayo. Daan namin dito is rough road.
Benedict
Diba? May mga bananas. Ayan. Pero malapit na tayo sa bahay namin. Sobrang sikip ng daan dito, as in. Nakakaloka. Pwedeng sumabit ang sasakyan, diba? Nakakatakot. Ayan, itong dadaanan natin, diba?
Actually, si Kuya Rai talaga, papasemento niya na daw to next year. Hinintay nga namin eh. Mahaba-haba to next year, masementado na to.
Next year natin ipasemento, ha?
Dito, kuya.
Oo, dyan tayo kanan.
Tatakbo ko Captain dito.
Kakaliwa pala.
Barangay ka.
<laughs> Aba, naku, meron na. Ang ganda na ng ating ano, oh, meme. Yung ating tambayan, oh, dati yan ikahoy lang. Ngayon ay meron ng pergola. Oh, kakaliwa tayo dyan. Diyan ka lang magpapark, Eric. Di ba, Eric? Challenge, di ba? Oh, dito ka. Ayan. Ayan na.
Meron na nga. Dati yan ay kubo lang.
Ala, ang ganda na.
Pinasemento pala ni Mama yan?
Let's go! Andito tayo sa bukid! Nasa bukid na tayo. And, ma'am, kakain tayo. Kumain na tayo muna. Gutom na. And we're here. Kakain na tayo.
Ito, excited ako, ma'am.
Dinakdakan. Meron tayong bangus, inihaw.
Oh, may salted egg yan ah.
Sitaw kalabasa na may hipon, kanin, at tinolang manok na Tagalog. Tagalog na manok. Tsaka meron tayong embutido. Yan, kakain na tayo dito.
Ay, embutido ni Mama.
Yes, guys, kain na tayo. Feel at home tayo dito. Magre-rest muna tayo. Yes. Ayan, kain na tayo dito sa aming munting kubo. Kubo ba to? Hindi pala. Munting bahay sa bukid.
Ano gusto niyo?
Thank you, Ma!
Welcome!
For cooking. Let's go. Kain na tayo.
Ay, saan kayo kakain?
And may palechon dito.
May lechon! Surprise!
May palechon, oh.
Happy birthday, Rapi!
Bongga. Month-long celebration ba to ng birthday ni Rapi? Rapi, month-long celebration. Ayun, di ba? May palechon.
Kumuha ka doon ng malaking
Sarap. O, kain na tayo, guys.
Dito tayo kakain sa bagong gawang pergola. Pinagawa ng nanay ko, pergola. Yan, at kumain na tayo. Kumain kayo ng marami, guys, ha?
Ang sarap, ang sarap.
Masarap? Yes! Kakain ako, gutom na rin ako.
Sarap.
Yes! Kain tayo.
Sarap.
Malasa yung lechon?
Malasa.
Ano yan eh? Native na lechon yan.
Better than before.
Yeah, good.
Kiss na.
Na. Ayan, ma.
Dragon fruit and rock.
Galing sa aming bukid. Dragon fruit. Wow! Ayan. May palagay ako.
Yan lang kinuha, ayan o.
Kinuha lang sa tabi yan, yun, dyan lang kinuha. At saka ito, rambutan, galing din bukid to?
Hindi, bigay yan ni ano.
Pero pinitas sa puno?
Oo.
Sana din may ganyan din tayo sa bahay, yung pinipitas lang sa puno.
Diba?
Parang yung dragon fruit pwedeng blush on.
Diba? Correct. Pwede lang blush on. Diba? Okay na kayo, guys?
Super busog.
At punta muna tayo ng SM Lucena at tayo pupunta doon sa para sa W Copa Audition, magbibigay tayo ng poster.
Maglalagay tayo ng posters.
Yes, para sa August 31, 11 a.m.
August 31, 11 a.m. at SM Lucena, auditions for the World Championships of Performing Arts Team Philippines.
Yes. Singers, actors, dancers, models, instrumentalists.
Model.
Yeah. Punta na kayo. Let's go.
We want you.
Yes. Yes, we want you guys.
We want
Mag-audition ka na.
<laughs> Mag-audition ka na, Ben. So, dito na tayo sa SM Lucena at magdadala tayo ng ating poster para sa audition ng W.
Etong event hall, saan to na floor? Third floor. Third floor ng SM Lucena. Ito yung event hall. Dito tayo mag-audition. Okay? Again, ulitin natin. That is August 31 at 11 a.m.
Yes. At ito yung ating poster. Bibigyan natin si SM Admin para ma-post na dito sa SM Lucena para mas marami maging aware sa ating audition. Diba? Yeah. Excited na kami sa August 31.
Laki pala dito. Ganda.
So ito na nga mga HubbyBees.
So ito na nga mga HubbyBees.
Dito na kami sa aming bukid dito sa Sariaya, Quezon. Actually, yung background ng bukid na to, binili ko tong lupa na to noong 2005 nung nag-start pala ako mag-work. Kasi ako talaga ang investment na gusto ko, mga lupa. So mura lang to ng mga panahon na yun. Kaya tingnan natin kung ano ng itsura ngayon. Dati ano lang to, wala ito talaga kahit ano. Para lang siya mga damo-damo. Yung kubo, itong kubong to, binili ko to nung pandemic. Pinalagay ko dito para may tambayan or something, diba? Yan, dito. Yan, itong kubo na to. Siguro nung binili ko to noong 2021, mga ganyan. Ay, mga kapatid ko nandyan ngayon. Tapos pinaganda na lang to ni mama. Ng mama ko pinaganda niya. And then, dito naman, ito naman yan. Nilagyan na lang ng kung ano-ano. Diba? So, yan. Ano yan? <laughs> So, yan. Dito tayo. Ito nilagyan ng nanay ko ng mga halaman. Diba?
Ayan. Nasa si Justin? Si Justin hinahanap niyo, di ba? Matagal niyang hinahanap. Nandito siya, dyan sa natutulog. <laughs> Gusto niya. Justin!
Dumungaw ka.
Justin! Dumungaw ka muna dito. Magpakita ka. Ah, ayaw daw niya. Ayaw pakita ni Justin, nahihiya. So doon siya. Siya yung namamahala talaga. Siya yung caretaker dito, parang gano'n yan.
Caretaker.
Tapos to, wala mga dirty kitchen.
Smile pa, ma'am.
And then,
Yung lolo, bakit hindi inikutan ng
yan. Basta yung mga yan.
Yan.
Mga lolo ko nandyan. Eto, bagong, <laughs> yan. Ito yung bagong pinagawa ni Mama dito sa bukid namin. Bagong-bago lang ito. Tingnan natin. Nagpagawa siya dito ng CR, tsaka ng common, ano to, dirty kitchen. Parang ganon. And then, ito yung bago, pinaka-latest na pinagawa ni Mama dito sa bukid. Ito kami. Ito pinagawa ni Mama bago.
Ano to? Tulugan?
Yan, tulugan. Tulugan lang siya. Yan o. Tingnan natutulog.
Parang naging resort.
Yeah.
Parang resort na dito. May mga ganyan.
Yan. Kasi, pag ano, pag may mga family event kami dito sa bukid, walang matulugan yung mga pinsan ko, kaya pinagawa ni Mama to. Kaya simple lang siya, para lang for bukid. Tapos to, hanggang doon pa yung lupa namin. Yan, lilinisin pa yan in the future. Pero yung nandun, hanggang doon sa mga banana trees, yan. Hanggang dyan yung lupa namin. And ito yung pinakaunang pinagawa ng nanay ko. Si Justin, mahilig siya sa mga pagkukumpuni ng mga sasakyan at kung ano-ano pa. So yan, mga gamit ni Justin yan.
Halika, may picture tayo dito.
Halika, mag-picture tayo.
Hindi, para buko. Kiss.
Yan. Tapos, dito, nagpagawa ako actually ng babuyan, kaya lang namatay yung mga baboy namin recently. Nagpakatay ako ng mga baboy, tapos nagkaroon din dito ng flu. So, nawala na yung mga baboy namin. Dito, yan. Nagpagawa ako dyan ng babuyan. Dito sa area na to. Yan. Kaso wala na yung mga baboy ngayon kasi namatay sila. So, hindi ko pa alam kung bibili uli ako kahit isang baboy in the future. Kami ni Hubby David. Apat yan, kaso namatay lahat. So, ganun talaga ang life. So, hindi natin masasabi. Tingnan natin yung una namin bahay dito. Hey, mali ka na.
Kambing, tumatakbo.
May mga kambing at saka may mga manok dito. Yan. Ma'am, sama ka sa akin.
Yan. Ang nanay ko nandito. Yan. Si Mama madalas dito, di ba, Ma?
Yes.
Yan. So madalas dito si Mama kasi dito siya lumaki sa area na to.
Oo.
Tapos nung kami pinagawa ni Mama bago. Pero ito yung kauna na pinagawa ng nanay ko, itong bahay na to. Let's go, tingnan natin. Makalat dito, makalat.
Masarap dumaan.
Oh, dito tayo dumaan sa harap. Ito na yung pinagawa ng nanay ko, bagong-bago. Dati kahoy-kahoy lang yan, pero ngayon, pinagawa ni Mamang ganyan. Para siyang, natawag niya, parang siyang pergola, ganun.
Yes.
Diba? Tambayan, nagbi-videoke dyan, dito. Tapos, dito yung harap ng bahay namin. Kami ni Happy David nung pandemic, pumupunta kami dito kasi di ba sa city masyadong maraming tao. So dito pag Tahimik, maaliwalas, Walang virus, charot.
Tahimik. Maaliwalas, amoy kambing.
Yan. O, halika, dito tayo. Ito yung unahan ng bahay namin dito. Yan. Ito talaga yung kauna-unahang
Ito talaga yung kauna-unahang
pinagawa ni Mama na bahay. Maliit lang siya, guys, kasi para siyang, ano lang, simple lang. Ito, itong bahay na to. Yan, huwag na tayo pumasok sa harap. Di ba, Ma? O, Ma, sino mga gustong batiin dyan?
Ayan, binabati ko yung mga suki ko sa palengke ng Lucena, yung bilihan ko ng karne, si Bert. Tapos si Si yung magkakarning baka.
Sino?
<laughs> Yung sa gulay, sa bigas.
Eh, sino yung mga yan? Ano pangalan?
Yung sa bigas ko, si Lulay. Yung sa karne, sa karneng baboy, si Bert. Tapos sa karneng baka, ano bang pangalan ng batang iyon? Lagi gusto yung magpapa-shout out. Si ano, si anak ni Nonoy siya. Hindi ko matund ang pangalan.
Si Nonoy ba to?
Saka yung kanyang boss, laging nanonood daw sa Habib dyan, sa mag-asawang yan. Ayun, kaya sabi ko, "Ah, Tita Lolet, ako na may shout out mo."
Ala.
<laughs> Sabi ko, "Sige." Ayun, ay di, masaya na sila ngayon.
Ayan.
At sa lahat ng mga nakakakilala sa akin, mga kaibigan ko, kumare, hi sa inyong lahat. Ayan.
Ayan na nanay ko.
Sa mga kamag-anak ko.
Eto, pinagawa din to ni Mama para open area dito. Yung area na to. Yan.
Baby, gusto ko na ganyan sa bahay.
Ito rin yung aming tambayan dito ng mga pinsan ko pag pumupunta dito sa bukid. At ito naman, dito din nag-stay sila Justin. Pwede rin dito. So marami na pwedeng pagtambayan sila Justin dito. So yan, yun ang itsura. Ayoko na, huwag na natin pasukin yung loob ng bahay kasi makalat.
Magulo.
<laughs> Magulo. Pero maliit lang siya. Very bukid. Tapos naririnig mo ba yung mga kuliglig, ganun?
Kuliglig. Yan nga, yan, oh.
Kuliglig, naririnig mo? Kuliglig is like Cricket.
Cricket?
Yan. So yan. Ito lang, ganito lang kasimple yung buhay namin dito sa bukid. At si Justin ang namamahala dito.
Yan, kakain muna kami bago umuwi. Guys, kain tayo. Meron tayong kanin.
Jumbo ano yan, jumbo.
Arroz caldo, lapu-lapo, sarsyado, lapu-lapo, at saka kalderetang kambing. Let's eat na, guys. Kain na tayo muna bago tayo umuwi. Kakain muna tayo. Lindy, kumain ka na dito. Halika na. Lagay mo muna si Lucia sa kanyang ano, sa kanyang bahay. Bahay. Ayan, ha, tapos kumain ka na, ha? Ano daw, man? May pahabol pa si Mama. Ano to?
Spare ribs.
Ay, may spare ribs pang pahabol si Mama. Ayan, oh. Kain na kayo, guys. May papiesta dito. May spare ribs. Ayan, mapahabol ni Mother.
Mama, para sa...
No, tsaka meron ding lumpiang gulay na pahabol. Kain na tayo, guys, at para tayo makauwi na.
Mga sobrang ribs.
Meron din tayong fresh buko juice. Fresh BJ. Ay! Ay, sorry. Ayan. Nalagyan na ang arroz caldo. Pang-flavor din yan.
Ano mag-Amerika?
Sa'yo. Fresh buko juice. Ano, kumusta ang buko juice natin? Fresh na fresh? Walang asukal yan. Wala, wala.
Walang halong
Yellow lang. Ayan. Oh, Eric, fresh buko juice.
Thank you po.
Fresh buko juice yan.